Hello guys! Ito na po ang ating part 2 sa paggawa ng DIY dishwashing liquid para sa ating tindahan. Itong mga bottles na to is in order ko yan sa Lazada. Yes. 25 pieces na 250 ml at saka 7 pirasong 1 liter. Bear with me guys. Yes! Ito na po siya guys. Yan. Hindi siya ganong kalapot na malapot na malapot. Ayun. Gaganunin mo pa. Konti. Kailangan stir pa ng konti. Malapot na malapot sa ilalim. Pag ganun, okay na siya. Ayan, oh, may nabuo pa. Ayan. Mag-try tayo ng konti. Tingnan natin kung bubula talaga siya. Okay. Ayan. Tatry natin siya. Ay. Tatry natin. Wow! Mabulang mabula talaga siya, oh. Di ba, konti lang yung inano natin. At ang <coughs> bango, amoy kalamansi. Okay. Ayan, ililipak na po natin dito sa ating 250 ml. Oops. Ay! Ayan. Yes, dito naman sa 1 liter. Tanggalin natin ang bubbles. Dagdagan natin ng konti. Ayan. Tingnan natin mamaya kung ilan na mabubuo natin dito sa ating ititinda. Pagka medyo mataas na, yan. Tataas ng konti. Okay. Sabit muna natin siya. Ayan.
Natapos na rin natin siyang isalin, guys. Ayan na po ang ating finished product. So, nagawa natin 1 liter is 7 plus 26 na tig to 250 ml. Ayan. Nalagyan na natin siya ng takip. Ay, wait lang ha. Lagyan na natin siya, guys, ng takip. Mahirap yan. So, sa ngayon, dahil first time tayong gagawa ng pagtinda, ang rebranding natin is next time. Pag naubos naman siya, susunod na pang ano natin, magpapa-rebranding na tayo. Para meron tayong sariling gawa. Ayan. Yan sa aking kapwa sari-sari store owner, isa po ito sa talagang malaki ang magtutulong sa atin. Dahil alam nyo na, sa ganitong ano sipag lang at tiyaga, malaki-laki rin ang kikitain natin dito. Sa mga gustong sumubok nito, i-PM nyo lang po ako or comment below para sa mga tuturuan ko po kayo kung saan kayo makakabili ng mas murang DIY na liquid dishwashing soap. Thank you guys! Happy selling! Jera! Hello! Ito na po. Naka-display na po sa aking tindahan kay Ana Store ang ating DIY dishwashing liquid.